Bukod sa pagkilala sa ating mga sundalo na nagbuwis ng kanilang buhay upang makamit ang kalayaan ng World War Two, inaalay din ni Senator Christopher Bong Go ang paggunita ngayong araw ng kagitingan sa mga frontliners na nagsakripisyo at nagbuwis ng kanilang buhay nitong panahon ng pandemya dulot nga ng COVID nineteen. Nagpasalamat si Senator Go sa mga frontliners at hindi aniya dapat na makalimutan ang kanilang mga dedikasyon at sakripisyo para maisalba ang buhay ng mga kababayan noong hagupit ng pandemya na nararapat lamang kilalanin silang bayani ngayong araw bukod pa sa mga sundalo at pulis. Tuwing araw ng kagitingan, laging kinikilalang kabayanihan ng mga sundalong Pinay noong pananakop ng mga Hapon noong pagbagsak ng Bataan na ayon kay Senator Go na ngayon krisis, hindi lamang pulis at mga sundalo ang lumalaban kundi maging ang mga doktor, nurse at iba pang frontliners na ang ilan sa kanila ay nasawi para lamang maisalba ang buhay ng mga kababayan. Taon-taon ay ginugunita ang araw ng kagitingan tuwing Abril nine. Subalit para nga sa holiday economics, inilipat ito ngayong araw ng, ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa pamamagitan nga ng Presidential Order number twenty na nilagdaan noong November twenty twenty-two. Magugunita na naghain din si Senator Go ng mga panukalang batas para sa benepisyo ng mga frontliners at mga panukalang batas naman para sa mga sundalo at mga pulis. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.